Sa sitwasyon ko, wala namang aso, walang pusa. So for the meantime, bago ko itapon sa basurahan, ilagay ko muna dyan kung anong matira, saka ko pawalisin. Maya-maya, mapupuno na yan siya ng langgam po. Oo. So kaysa idiretso mo sa basurahan, ilagay mo sa plastic, masasayang lang, hindi lang siya makakain ng ano, uh, langgam. Dahil kung tutuusin, malaking bagay sa kanila yan. Pag ganyan-ganyan lang yan, pero basura yan, pero napakahalaga yan sa kanila. Nabubusog sa mga langgam. Mamaya, puno-puno na yan siya ng ano, uh, langgam, mapupuno na yan. May pa isa-isa, oh. May pa isa-isa, oh. Mamaya, mapupuno na yan siya. Oh. Okay? May, may pa isa-isa. Hmm? Hindi pa nila naamoy. Pagtapos, bago mag, mag off duty, pawalisin na yan, bago ilagay sa basurahan.